Si Ivy? My best friend? Ka-holding hands pa yung... Si Jeffrey, yung boyfriend ko?
Yun nga ang pag-apply ng scissor. Papasok yung dalawa, tapos ito, pre-press mo ganon.
Ah, ganun ba?
Ricky, Trisha!
Yes, Miss Riza.
Um, pwede niyo ba akong samahan kumain sa labas? Kasi, gutom na ako.
Pwede si Trisha na lang kasi meron ako ngayon eh. Ah, may appointment pa ako.
Ah, ganyan ka naman eh. Hanggang dito ba naman eh, ayaw mo pa rin akong pagbigyan?
Anish, ikaw na.
Ha? Ah, oh, sige. Oo, pwede mo naman akong dalhin kahit saan eh.
Okay lang?
Eh, kalad ka rin naman talaga yan eh.
Mm.
Sige na.
<laughs> Okay.
Oh.
Sige, appear.
Mm.
Mm. Bye!
Mm. Nakaisa ka din?
Excuse me, ma'am. Meron pa ba kayong order, ma'am? Kayo po.
Hindi, okay na. Wala na, wala na. Mm. Thank you. Alam mo ba, Trisha, masarap yung clubhouse sandwich dito. Okay. Oh. Bakit ganyan ka makatingin sa akin?
May boyfriend ka na ba?
Oh?
Aminin.
Hmm? Mm. Mm, sige na nga, aminin ko na. Meron na.
Mahal ka ba niya?
Siyempre naman, ano, mahal na mahal ako nun.
Gaano ka niya kamahal?
Mm, as in, um, super.
Talaga?
One and only.
Alam mo kaya dito kita
<laughs> Thank you. Si Ivy? My best friend? Ka-holding hands pa yung... Si Jeffrey, yung boyfriend ko?
Pang gusto mo? Pahing dalawang porterhouse.
Yes, sir. That all, sir?
Yun lang.
Excuse me, sir.
Mukhang masarap lahat ng in-order mo, ah.
Mas gusto ko, orderin ikaw.
Hindi mo na kailangan orderin. Actually, I'm all yours.
Talaga?
Patricia, umalis na tayo dito ah. Bago ako makapag-skandalo dito.
Sinabi mo pa. Psst, wait!
Bilisan mo!
Sulutin ko, gusto mo?
Pambihira. Imagine, my boyfriend and my best friend. Grabe. My gosh.
Paano nila nagawa sa akin yun? Maupo ka nga dito.
Alam mo, grabe talaga yung mga lalaki. Parang wala na ako mapagkakatiwalaang lalaki. Pati ba naman yung best friend ko, niligawan pa ng boyfriend ko? Grabe yun, di ba?
Alam mo,
Kaya yun?
masanay ka na. Ngayong mga panahon na to, common na common na yung mga yan eh. Mabuti pa nga, maswerte ka. Dahil di mo naranasan yung mga naranasan ng mga kakilala ko.
Oh? Bakit?
Meron nga akong kakilala. Magpinsan pa nga sila eh.
Um, tapos?
Pero, may mas malala pa ron.
Oh?
Mm-mm.
Um, ano yun?
Magkapatid pa.
Magkapatid?
Mm-mm.
Mm, hindi man lang nila alam?
Hindi. Huli na nung nalaman nila.
Kailan naman nila nalaman?
Nung nagkaapo na sila.
Kaya nga eh. Mas mabuti pa kayong mga bakla. Talagang maaasahan.
Yes! This is my lucky day!